One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. Syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng lola ninyo ngayon. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre, kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, naloloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na ngayong araw na to. May hangover pa ba kayo sa Miss Universe? Kasi ako, yes! Meron pa. Dahil malungkot ang Lola Sam ninyo yesterday, napilitan tuloy akong lumabas at kumain ng McDonald's. So, di ba, kumain ng hamburger sa McDonald's pala. Hindi yung McDonald's yung kinain ko. Yung hamburger sa McDonald's. So, yun. So, nakakaloka. So, lungkot-lungkot ko. Pero, syempre, wala naman tayong magagawa kasi ganun talaga eh. Laban talaga to eh. Game to eh. So, dapat ano ka, sports ka lang. <laughs> Ganon. Pero kasi syempre, paano ka ba naman magiging sports kung ang kandidata mo nakita mo na talagang best of the best, di ba? Tatlong award, tatlong pinarang ano, nakipagpukpukan sa voting system, sa Voice for Change, and then binigyan pa nila ng special award, tapos in-announce pa nila doon ng bonggang-bongga. Ang ending, wala sa top 5. Ano ba? Miss Universe, syempre, di ba? Maluloka naman kami. So, dapat nga si Philippines ang nanalo dyan eh. So, yon. So, naloka lang ako doon sa part na yon. Pero, syempre, I trying yung process na kung paano mag-move on. Parang ano lang yung break up lang yan. Kailangan move on tayo, di ba? So, wala naman tayong magagawa. Sabi nga ni Michelle Dee, it's about destiny ng girl. So, dapat hayaan na lang natin. Kasi, destiny nga daw, di ba? So, move on na tayo. Ganun talaga ang buhay. Pero, ang importante doon, nakita natin si Michelle Dee kung paano siya umatake talaga sa entablado ng bonggang-bongga. So, yan! So, syempre guys, marami akong dalang chika sa inyo ngayong araw na to na talaga naman, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga. Kaya wag na nating patagalin. Para sa unang chika, Mama Sam, anong masasabi mo kay Miss Mexico na na El Tocuyo ng bonggang-bongga kasama nina Dominican Republic at France? Opinion mo dito? Well, ang opinion ko dito, ang bongga. <laughs> Charot! Ang bongga ng pagkaka-El Tocuyo nila kasi sabi nga ni Jimena Navarrete yesterday, yung kandidata daw natin ay hindi daw ganong kaganda kaya daw hindi daw papasok sa semifinals. Charot!
Tapos, ang kanyang number 1 ay si Miss Mexico. At ano ang nangyari kay Miss Mexico? Parang bumaliktad yung mundo. Yes, maganda nga ang pambato nila pero kulang sa tender juicy hotdog, kulang sa vitamin C at saka hindi umiinom ng Ovaltine. Kaya wala sa semifinals. Hindi katulad ni Michelle Dee na pinainom ko siya at pinakain ko siya ng tender juicy hotdog at ng Ovaltine. Kaya ang aming pambato pasok sa banga. <laughs> Charot, so yun. Hindi. To be honest ako, syempre, nandoon na parang dahil sa sinabi ni Jimena Navarrete na this time daw, yung ano daw natin, represent natin na si Michelle Dee is not good. So, para sa akin, talaga ba? So, magkaalaman to sa semifinals. So, yun. So, yun na ligwak. Hindi naman ako natuwa. Kumbaga, parang nandoon pa rin na nalungkot ako kasi favorite ko naman talaga si Miss Mexico at nagagandahan ako sa kanya ng bonggang-bongga, promise. Yung beauty niya talagang wow, fantastic. Pero syempre, hindi umobra to sa Miss Universe. Hanggang ganda lang pala. So, at least napatunayan ko sa sarili ko na yung kinakatakutan ko na kung baka itong gandang to umariba o kaya wala din naman. Pero doon pala sa part yun na wala naman. Hindi naman siya talaga nakakatakot pala. By the way, so kay Jimena Navarrete, siguro nakita naman natin yung pangyayari. So, karma is real, di ba? So, number 1 mo, yung pala wala doon sa spot. So, si Philippines pa yung nakapasok. Kumbaga, parang sana next time, pwede ka naman maglabas ng opinion mo, ng top 20 mo, pero not to the point na parang tinurn down mo din naman yung kandidata namin. So, tingnan mo tuloy yung nangyari. Sino yung wala sa top 20? Diba? So, ako, love ko si Jimena Navarrete, love ko din tong si Miss Mexico, at hindi ako masaya na hindi nakakapasok ang Mexico ngayong taon na to dito sa Miss Universe kasi ilang beses na sila naliligwak sa semifinal. So, talagang nahihirapan silang maka-enter. Isipin nyo na lang kung tayo yon, o, diba? So, dapat, ano lang, kalma-kalma lang next time. So, better luck next time talaga, Miss Mexico. Lalo na sa next year, sa Mexico gagawin ang Miss Universe. For sure, yung kandidata ninyo makakapasok sa semifinals, 100%. Katulad ni El Salvador, di ba? Pero syempre, make sure din yung kandidata ay talagang papalo ng bonggang-bongga. So, yun lang. So, I'm so excited and then sana lahat tayo ay okay sa nangyari sa Miss Universe. <laughs> Charot. So, yun. So, kumbaga parang be happy na lang for Mexico. Better luck next time, di ba? And then, of course, para sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa performance na ipinakita ni Miss India? Si Miss India, grabe, no? Ang galing din talaga sa rampahan pagdating doon sa ano. Kaya lang, hanggang top 20 lang siya. So, hindi rin umobra yung kanyang pasarela. Kaya medyo nalungkot ako. Pero, sabi ko nga, si India, to be honest, deserve din neto talaga makarating sa ano, dulo din ng competition eh. Kasi Iba din yung eksena nito. Nakakaloka din na talagang wow, ang galing. Pero sabi ko nga, <clears throat> ganun talaga eh. Competition to. So, at least napasama pa rin sila sa top 20 kaysa naman na El Tocuyo sila ng bonggang-bongga. But, ganun ang competition, di ba? So, yon. So, sayang yung ganda niya. To be honest, ako para sa akin ha, ito si India pwede din ito makarating ng top 10 o kaya ng top 5. Pero isipin na lang natin, tingnan mo hanggang top 20 lang sa kabila na sobrang galing din niya. Di ba? And then, Mama Sam, ano naman masasabi mo sa pag-host ni Catriona Gray ng bonggang-bongga? Siyempre, gandang Binibining Pilipinas yan at produkto yan ng Binibining Pilipinas. Alam naman natin, ang mga produkto ng Binibining Pilipinas talaga naman pak o to the highest level. Ayan yung standard ng Miss Universe Philippines. So, yon. So, ako para sa akin, syempre, masaya ako para kay Catriona, lalo na yung napanood ko siya na nakita ko na yung galing niya. Diyos ko, hindi ako makapaniwala na Pilipina pala yung nagsasalita doon ng bonggang-bongga at commentator, di ba? Diyos ko Lord, parang I'm so proud to Filipino talaga. Yung galing, yung talento na meron tayo, winner, di ba? And nakakatuwa, sobrang natutuwa ako para kay Catriona Gray and congratulations. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo kay Miss Thailand na naging Amanda the Doomer, <laughs> first runner-up sa Miss Universe? Dapat nga hindi siya first runner-up eh. Dapat nga ligwak na siya dun sa top <laughs> 10 eh, di ba? So, yon. Ako para sa akin, syempre, congratulations. Kasi syempre, miski papano, na itungtong niya yung sarili niya hanggang sa first runner-up. Medyo kasi mahirap to para kay Antonia, lalo na supranational winner siya. So masakit yon, hindi biro to. Kasi parang ouch, di ba? So ibig sabihin yung ganda ng supranational hanggang dun lang. Hindi sila kasi level ng Miss Universe na pwede sila talagang manalo to the highest level. So ibig sabihin yung standard ng supranational ay hindi ganun kakabog. So para sa akin, sa totoo lang, si Antonia, may something kasing problema din eh sa performance niya eh. Nag-hold back din kasi talaga ang lola mo. Pero sabi ko nga, swerte niya na kasi nakatungtong siya sa first runner-up kasi kung tutuusin talaga, wale. Hindi siya makakaabot doon. <laughs> Charot. So, sa opinion ko lang yun ha. Ewan ko sa inyo. Ewan ko, basta hindi ko alam. Buti nga first runner-up kasi kung nanalo siya, parang ang laking big question sa akin. Hindi ko alam kung bakit. Parang feeling ko may something kasi na, alam mo yon, na talagang parang gusto nila ipanalo talaga tong si Miss Anntonia Porsild dito sa competition. So, yun yung hindi ko ma-imagine talaga na parang kung mananalo man sila dito dahil manipulating yung decision. So, Parang pangit. Mas maganda pa rin yung ginawa natin sa Pilipinas na lumaban tayo at malakas tayo pero hindi nila tayo pinapasok. So hanggang dun lang. Kumbaga parang kasi may ginapang sila. So wala tayong magagawa doon. But mas maganda na yung lumaban ka ng patas more than doon sa lumaban ka dahil ginapang ka lang. Charot! Anyway, Anntonia Porsild, congratulations at this first runner-up. And then, ayun, Amanda Dudamel tuloy siya ng bonggang-bongga. Kung tatanungin mo ko kung level ni Amanda Dudamel saka yung level ni Anntonia Porsild is the same, to be honest, hindi. Mas bongga pa rin si Amanda Dudamel noong nakaraang taon dahil talagang caliber talaga si Amanda Dudamel in terms of yung ano niya, mga galawan niya talaga dito sa entablado ng Miss Universe. Talagang masasabi mo naman na closer to closer talaga doon sa winner. Ewan ko ba, hindi ko maramdaman yung ngayon taon na to, na parang happy ako sa resulta. Dahil hindi ko alam, parang may something wrong. May something wrong sa nangyayari, sa nangyari, ganon. Hindi ako makakonvince na parang dapat maging masaya tayo. Kumbaga parang may kulang kasi dahil alam natin siguro yung pambato natin, fan top 5 talaga siya at hindi siya ipinasok doon. Sobrang nalungkot ako doon sa part na yon. Ganon! Anyway, congratulations pa rin kay Anntonia Porsild. So, yun, ganun lang. <laughs> Charot! At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman masasabi mo, Anntonia after manalo, lumapit kay Michelle Dee para magkomportan sila sa isa't isa. <clears throat> It's a good relationship between Philippines and Thailand dito sa competition ng Miss Universe. Nung una, medyo parang nagkakaroon tayo ng doubt, di ba, na parang ayaw ni Anntonia lumapit kay Michelle Dee, parang feeling ko, yung kumbaga umiiwas siya. Pero ngayon at least, di ba, ang maganda doon, hindi man silang dalawa nanalo doon sa pageant, hindi man sila nakapag-uwi ng corona, pero yung relationship nila as a friend, ayun yung nabuo. So, nakita naman natin yung closeness nila na sobrang close na close sila. At parehas silang nabigo. <laughs> Charot. <coughs> Parehas silang nabigo. Walang nagtagumpay sa kanila. Kumbaga, si Anntonia Porsild, hindi niya nakuha yung corona. Si Michelle Dee, hindi rin nakuha yung corona. Okay, friendship na lang tayong dalawa. Pero ang maganda doon, yung relationship nilang dalawa na nabuo. So, ako para sa akin, okay yon. Kasi nakita natin yung closeness eh. Nakita natin na love nila yung isa't isa. At ayun yung masaya. Ayun yung nauwi nila dito sa pageant na to. At the end of this story, happy sila. Kasi it's not about, oh, si Anntonia nakarating ng first runner-up, si Michelle Dee, pan top 10 lang. No. Kung quality ang pag-uusapan, mas quality talaga si Michelle Dee. Pero kasi, yung kanilang relationship, pantay lang yon. O, di ba? So, yon. Kaya, winner sila sa isa't isa para sa kanilang ano, yung pagmamahal nila sa isa't isa, di ba? And then, Mama Sam, para sa sumunod na chika, ano naman ang masasabi mo sa evening gown ni Michelle Dee? To be honest, si Michelle Dee, grabe, no? From the beginning hanggang end, hindi niya tayo binigo. Sa totoo lang, kaya nga masakit sa atin na hindi siya nakatungtong ng top 5 eh, kasi alam natin na she deserve it talaga. <laughs> So, doon talaga ako naiinis. Pero kung iisipin mo kung paano siya lumaban dito from the beginning until now, ganda ng level, I salute you. Sobrang panalo. Ito yung masasabi mo na natalo man sa competition pero panalo siya sa mata ng mga Pinoy. Sa ipinakita niya dito, yung evening gown niya, yung final gown niya, grabe, nangilabot ako doon. Ang ganda nung lumabas siya, parang pak, ang winner. So may idea na ako kung anong klase ng gown. Pero kasi yung nakita ko siya, sabi ko sa'yo, talagang napangilabot ako ng bonggang-bongga. The way kung paano niya ilakad. Ang ganda, ang panalo. Diyos ko Lord. Sabi ko sa'yo, you are the best. You are the best, Michelle Dee. Sobrang you are remarkable sa amin. So, nag-top 10 ka man lang, hindi ka man lang umabot doon sa top 5. But sa aming puso, you are winner. Promise, you are winner, Michelle Dee. Panghabang buhay kong dadalhin na ang isang Michelle Dee ay winner sa aking puso sa laban niya dito sa Miss Universe. Amazing performance. I love it. Fantastic. Great. Di ba? So, yun yung masasabi ko. Talagang sabi ko sa iyo, oh Michelle Dee, panalo ka sa puso ng mga Pinoy, promise. So, yan. Kaya masasabi ko yung kanyang evening gown, Diyos ko, masasabi ko masterpiece. Masterpiece. Amazing gown, di ba? Masterpiece talaga na nagawa ng mga designer para sa ating kandidata sa Miss Universe. That is a masterpiece. After Catriona Gray, ito yung sumunod na masterpiece talaga. Winner. So, yan! And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman masasabi mo sa bagong Miss Universe? Well, ang masasabi ko sa kanya ay bongga. <laughs> Charot. So, maganda naman siya. Hindi ko kasi siya top favorite talaga ever since. Never ko siyang, ay gusto ko to, si Nicaragua. I love Nicaragua. Kasi nakafocus ako kay Miss Philippines, to be honest, guys. So, hindi ko nararamdaman siya. Kaya nga siguro itong pageant na to, itong year na to, hindi ko maramdaman si Nicaragua na magiging masaya ako kasi siya yung winner. Kasi parang feeling ko, may kulang doon sa pageant. May kulang, parang feeling ko dapat si Philippines ay top 5. Imaginein mo ngayon, ipapasok nila, kailangan daw sama-sama daw lagi yung top 7 kasi nandoon si Philippines pa number 6 yata. So, kung number 6 siya, Bakit dati top 5 lang, ngayon 7 na? So, in-invite nila si Philippines to join them para sa tour nila dito sa Mexico. Ako, para sa akin, itong si Nicaragua, yes, masaya ako para sa kanya kasi tagumpay siya. Nakita naman natin yung performance level niya, di ba? Sobrang panalo, sobrang panalo yung lahat ng ipinakita niya eh. Very standard talaga ng pagiging isang beauty queen. So, andiyan dyan. Kaya lang kasi kung transformational leader ang hinahanap nila, I think she's not transformational leader. Ni hindi ko nga siya makita na voice for change eh. <laughs> So yun, wala akong nakita. Parang change ng advocacy o change ng format ng Miss Universe. Ayun yung nakita ko dito sa competition na to. Dahil pinanalo nila ito si Nicaragua. Hindi ko gusto kasi siguro na si Nicaragua yung manalo at lalong hindi ko rin gusto naman si Miss Thailand. Kung si Thailand, I think si Nicaragua na lang. Buti na lang si Nicaragua yung nanalo. Parang mas magaang-gaang yung feeling ko. Kasi pag si Thailand, parang feeling ko dinaya nila kaya nanalo. So ako, to be honest, ayun lang yung akin. Pero masaya naman ako kay Michelle Dee. Pero siguro masasaya ako kung nakatungtong siya ng top 5. Ganon. Kasi parang deserve it niya sa top 5. Pero kailangan kasi natin tanggapin, kailangan natin i-accept na syempre si Nicaragua yung nanalo. At congratulations sa kanya. Actually, kung titignan mo naman uli yung pageant, papanoorin mo uli, talagang siya talaga yung level na ang hirap ng level na itinapon niya sa mga susunod na kandidata kasi siya na yung pinaka-level. Pero kung performance niya at performance ni Miss Philippines, parang mas gusto ko yung pagiging elegante ni Miss Philippines. Pero sa evening gown, napawaw ako sa kanya kasi hindi maganda yung evening gown ni Nicaragua, pero kasi yung binuksan niyang ganun yung, di ba nakatapi siyang ganun, nakabulubol sa katawan niya yung kanyang shawl. Tapos yung ginano niya, pak! Eh, alam mo yon, yung may drama, may eksena. So yon, doon ako natuwa kasi alam niya kung paano talaga lumande, alam niya kung paano magkaroon ng konting drama doon sa gown na suot-suot niya dito sa entablado ng Miss Universe. I think doon siya panalo. So, natuwa naman ako. Pero nagagandahan naman ako sa kanya, kaya lang kasi wala naman siyang ino-offer na iba. Parang laging ganun yung beauty. Kaya sabi ko, I think si Nicaragua, nabebetan na nila to manalo sa simula pa lang ng competition. Kaya lang hindi, alam mo yon, yung parang planado nga lahat. Sabi nga sa akin ni Gaisel, ano kasi Mama Sam, yung Miss Universe, meron na talaga silang top 5. So, kahit anong galing ng ipapakita ng kandidata doon sa top 10, may top 5 na kasi. Kaya, yun na talaga yon. Sabi ko, oo nga no. So, congratulations kay Miss Nicaragua. And then, tignan natin sa buong reigning niya kung ano yung may offer niya bilang isang Miss Universe. For now kasi hindi ako makaget over pa doon sa top 5. Kaya hindi ko pa siya maramdaman ng bonggang-bongga. Pero, tulad nga ng sinabi ko, congratulations and Ayun, try natin maging masaya para sa kanya, di ba? So, yon. Kasi sabi nga ni Michelle Dee, it's about destiny ng girl. So, yon. So, destiny to ni Nicaragua. Saka nakita naman natin yung game strategy niya. Talagang ginalingan niya naman ng bonggang-bongga. So, yon. So, guys, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So, yun guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko at sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan. Please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po yung notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli natin chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.